Okay, ito mga sir, meron tayong gagawin version 1 na ayaw mag-push start. Kahit okay yung battery niya, ayaw mag-push start. Tapos mahina pa yung charging niya. Kapag nalubat yung battery, minsan ayaw na mag-start yung motor. Kapag gano'n ang nangyari, ito lang yung punteriya nyo mga sir. Basta i-double check nyo lang mabuti yung relay nyo. Kapag pinindot nyo siya, dapat tumutunog yung relay, yung main relay dito sa may part ng battery. Buksan nyo yun. Yun muna yung unang-una nyo tignan. Kasi itong ginagawa ko na to ay goods naman. Kaya pinunteriya ko na kaagad dito sa ECU. Makikita nyo, nakakalas na yung mga flarings version 1 to na 150. At ito na yung tumambad sa atin. Oh. Yan, ginagawa pa ng paraan, nilalagyan pa ng wire. Nilalagyan pa ng wire na ito'y delikado mga sir. Walang pinagkaiba to sa dumikit dito. Yung dito na laging nasisira, yung lagi ko na-encounter na kapag dumikit yung ito sa body ground, putok kagad yung fuse o yung fuse yung ECU. Kapag ganito, wag nyo lalagyan ng wire kasi mapapasama lang yung motor natin. Ito nilalagyan, oh. Yan. Kapag ka once nasira na ito mga sir, wala na tayong magagawa dyan kung hindi bumili tayo ng bago. Kaso nga lang, mapapamahal tayo pag bumili tayo ng bago. Kaya ngayon ang gagawin natin dito, dahil sira naman na to, totaling sisirain na rin natin to. Tatanggalin natin yung bahay nung terminal natin. Tapos ang gagawin natin, ihinang ko na dito, ipipermanent ko na dyan. In case na magpapalit naman si sir ng ganito, tatanggalin na yung hinang, babalik ulit sa dati para hindi mapamahal. Kasi ito mga sir, kasama ito sa harness kapag bumili tayo ng ganitong socket, kasama sa main harness yan. Yung presyo ng main harness natin, mas mahal pa nga yung harness kaysa ECU. Ng version 1 mga sir, nasa 5,000 to 6,000 yung main harness ng Click. Nakadepende yan sa unit. Ito kasi version 1, ito presyo nito nasa 4,800. Ito nasa 5,000 to 6,000 ang presyo nito. Kaya gagawin natin para hindi gumastos ng malaki si sir at magamit niyo yung push start niya, ihinang natin to. Pero bago natin ihinang to, tatanggalin natin yung bahay niya at kikinisin natin hanggang dito. Kikinisin natin yan. Tapos gagamit tayo ng hinang, soldering iron. Ayan, tatanggalin ko muna hanggang dito para matanggal natin. Pati yung ECU, tatanggalin na din natin kasi nasunog nga yan. Yung pin niyan, nag-corrosion, kinalawang nga, ganoon. Kaya lilinisan din natin yan para magkaroon ng connection or hindi siya mag-poor connection. Yan, tanggalin ko muna to.
Ito na mga sir, tanggal ko na yung ECU, tatlong tornilyo yung tatanggalin nyo para maalis nyo to. Isa, dalawa, tatlo. At ito na yung sa ilalim, yung pinaglalagyan nitong socket na to. Ayan, nag-corrosion na ng itim. Kaya ang gagawin natin dyan, kikiskisin natin yan. Pati ito, babasagin natin yan para ihinang natin. Pero dito mga sir, lalagyan pa rin natin ng shrinkable tube. Yung iniinitan, yan, lalagyan pa rin natin yan para hindi sila magdikit, para hindi masira yung ECU. Kasi kahit sabihin mong nasa 4.8 lang yung ECU, mabigat pa rin. Kaya tatanggalin ko muna ito mga sir. Dito yung socket niyan. Yan, mga sir, nalinisan ko na yun dito. At ayan, natanggal ko na rin yung bahay ng ano natin, ng pin. At ayan, nakiskis ko na rin siya. Dito mga sir, kapag ka once na ganito yung gagawin ninyo, tatandaan nyo lagi yung color coding ng wire. Hindi pwede kasi magpalitan itong tatlong wire na to. Kapag ka nagkapalitan nyo to, hindi aandar yung motor, baka masira yung ECU. Ngayon kung sakaling hindi nyo siya matandaan, kasi nasunog na, for example natin, hindi nyo matandaan, itong kulay ng blue na may pula, lagi po yan sa right side ninyo. At yung puti naman, pula na may guhit na puti, lagi pong gitna yan. At yung dilaw naman, may line na pula na may line na dilaw, dito sa left side naman, sa taas. Left side, right side naman yung blue, yung puti, gitna. At mapapansin nyo, ganito yung ginawa ko dahil gagamitan ko siya ng shrinkable tube. Lalagay ko rito, dalawang beses ko siyang papatungan para kumapal ng konti at hindi siya mag overheat. Tapos saka natin siya ihinang. Ayan, pinainit ko na yung hinang. At gagamit tayo ng soldering lead, pati yung paste para dumikit. Ayan, lagyan ko muna siya ng shrinkable. Ayan, ito. Lagyan ko lang ng heat tube or shrinkable. Tapos ngayon, ihinang na natin dito. Tulad ng sinabi ko, yung blue sa baba, yung puti sa gitna, yung dilaw sa taas. Okay, lagay ko na. At gagamitan na natin ng shrinkable tube. Siyempre, isasawsaw ko itong terminal na to dito sa face para dumikit. Ayan mga sir, ayan, nadikit ko na.
Yan. Tapos ilalagay ko yung heat tube or sinkable para hindi magdikit yan. Na parang ganito. Okay, ito. Na parang ganyan mga sir. Yan. Tapos ilalagay na natin. Pero dito mga sir, itong socket din sa pinakababa, dapat linisin nyo rin yan para hindi na siya mag-poor connection din. Tapos lagyan nyo ng grasa, ganun, para hindi siya mag-corrosion. Okay, salpak ko muna to. Okay, yan mga sir, naikabit ko na. At umaandar na yung unit. Kumbaga, pinaandar ko muna sa kick. Gawa kasi ng yung battery niya ay nag-self-discharge or nalubat. Kasi nga, dahil nga dun sa socket na naglulos, wala ring supply na bumabalik doon sa battery. Kaya paandarin mo natin. Pero ano na siya, nagka-crack na siya. Kung napapaikot niya, hindi lang nagtutuloy-tuloy. Dahil mahina yung battery. Kaya pwede binalik na natin yung clearance ng mga sir at pinalitan din natin ng battery. Kasi mahina yung battery niya mga sir. At ititesting natin. Yan. Ito, pindutin mo ngayon, push start. Oh. Ayan, nag-i-start na mga sir. Yung biglang ano, RPM kasi hindi na bumabalik yung acceleration niya. Ayan. Kaya napaka-importante na dapat chinecheck din yan. Kung bago pa lang yung motor mo, o isang taon na yung motor mo, dapat pa-check mo na. Para hindi naglulos. Isa rin kasi yan kung bakit minsan nasisira yung battery natin at ayaw mag-charge dahil doon mga sir. Kaya ganun lang gawin yung mga sir kung sakali. Yan. Version 1 to mga sir. Tapos yung ilaw niya, hindi rin siya kumukurap. Kapag kumukurap yan, nasa battery or yun nandun sa ilalim. Ganun lang gawin niyo mga sir.